Happy New Year po! Ano ba ngayon? January 3 na po, no? Pwede na kung sino yung may alay ng, sorry po, nakabaliktad pa. Si sino may alay na prosperity basket today, ang pwede niyo alisin yung bigas, lulutuin niyo na ha. Huwag niyo antayin may nangyari yung 1 year na, nangitim na, pinakita sa akin, hindi po. Mamaya, lulutuin nyo na o mamayang gabi, lulutuin nyo na. Tapos itago nyo araw-araw, araw-araw, maglalagay kayo ng lulutuin nyo, himay-himay, no? Then, February 9 ng gabi, alay tayo uli. Ito pa din. Tago nyo yung mga item sa loob. Tago nyo, ha? Yan. Yan lang. Nagre-remind ako na pagod na pagod ako. Sakit likod ko. Makaalay tayo. Eh, kukunin nyo, February 9, makaalay tayo in Chinese New Year. Next December 25 at December <laughs> 31. Mag-aalay tayo uli. Tago niyo ito, ha. Tapos yung hindi pa bumili o mga province na hindi pa bumili, pwede pa bumili kasi February 9, makaalay tayo uli. O kaya mga sa probinsya, sa other country, pwede din mag-order. Pero kunti na lang stock namin, no? Yung mga wallet nyo, kailangan palaging may pera, ha? Yan po. Pagod na pagod mga tao pag umuwi sa bahay, bagsak na. Sorry po, pag hindi namin sinagot kayo, sorry, sorry po. Mag-ulit-ulit kayo kasi talagang 790 ang nag-request sa akin. Sinagot ko na, bumalik na naman yung 700. Wala talagang time. Tingnan mo yung mata ko, you know. Hindi na ako makatulog na gabi-gabi. Ina-answer ko namin kayo. Pero patong ng patong po, no? Wait na lang kayo. Yung mga, huwag kayo muna magtanong ng Chinese birthday niyo kasi wala akong time magtingin ng libro. At huwag kayong magtanong ng mga feng shui na bahay niyo or kay date ng kasal niyo. Hindi, wala. Huwag muna ha. After Chinese New Year na. Ang ngayon ginagawa ko, tinuturo ko kayo anong lalagay sa bahay niyo lang po, ha. Sana pwede pumunta na lang kayo dito kasi text kayo ng text. Patong-patong o kayo magtawag sa 82440369, tapos rider na lang pupunta dito. Kukunin. Si Tita Maxie nasa 757 Ongpin Street, Binondo, Manila.
Nagte-thank you ako kasi yung ginawa ko na cellphone na may 50. Pwede pahiram cellphone? Yung cellphone na may 50, marami nag-text sa akin na nanalo sila sa casino, nanalo sila sa waiting, ano ba yung waiting ba yon? O nanalo sa sabong, ewan ko, basta yung dinagay niya 50, maraming happening. Na masaya ako na talagang sinunod niyo yung sinabi ko, no? At least, ano, nagshe-sharing tayo. Nagshe-sharing tayo na pahiram cellphone mo, Inday. Yung may 50. Sharing tayo yun. Alam natin kung nanalo tayo. Thank you. Thank you kayo, ha. Yan, oh, yan. Marami nagagalit sa akin, nakakainis daw. Pero ginagamit niya din po. Ito po, ha. Yan. Kung sino pa hindi, walang ganon, paki-sharing lang po kayo para whole year may pera tayo. Ang nagtatanong, kailan aalis? Huwag na alisin yan, lifetime na po, ha? Huwag niyo na alisin. Huwag niyo na lang alisin to, ha? Lifetime na po, ha? Tapos yung 168, lifetime na din po sa unan. Ang aalisin lang natin yung Yasui coins nasa February 10, saka after February 10 ng 2024, saka tayo aalis po, no? Yan lang po, ha, maraming customer. Asikaso ko po sila, ma'am. Thank you po. Sorry po din, minsan hindi ko maasikaso kayo kasi marami kayo eh. Isa-isa lang po pag pumupunta dito, marami kasi iba nakokontra. Paano niyo, ito, paano ka makabili ng swerte, may takakontra sa tabi mo, no? Kung bibili kayo, huwag kayo kasama ng mga tao na nakokontra sa inyo. Ha? Kung gusto niyo, mag-asawa lang kayo pumunta dito o ikaw lang mag-isa punta o best friend, wag lang yung kontra sumasama dito po, ha? Okay? Thank you po. Yung mga bracelet niyo, suot-suot niyo, ha? Mag-order na kayo maaga kasi mauubos na mga stock natin po. Importante lang ako magsabi ngayon kasi yung mga bigas baka makalimutan nyo. Kunin nyo na, ha? Tapos itakip na lang yun, yung prosperity basket, tago nyo, February 9, umpisa tayo gagawin. Thank you po. Thank you. Happy New Year. Thank you sa mga nagsusupport sa akin. Thank you din nagsupport ng 50 pesos. Hindi, ay, cellphone balik ko. <laughs> Baka mawala. Yan po, ha. Salamat po.